Pikit mo lang yung mata mo. Parang natutulog straight. Hindi, hindi, ganun lang. Yan. Hawakan mo itong tungkod. Normal lang ha. Parang natutulog lang. Hindi, ganyan. Parang wala lang. Ang pakiramdam mo sa tungkod, bumigat. Pikit lang ha. Itaas mo konti. Mabigat. Mabigat. Okay. Hawakan mo. Okay. Tatawagan ko kung sino man nanggambala dito sa babaeng ito. Pumasok kayo ngayon din at ako'y makikiusap sa inyo. Kakausapin ko kayo. Pasok sa katawan ng babaeng ito ngayon din at kakausapin ko kayo para walang maminsala o magkasala sa atin. Pasok! Pasok, kaibigan mangkukulam na gumagambala dito sa babaeng ito. Kausapin kita kung anong dahilan at bakit mo sinaktan ang babaeng to.
Aray. Aray, aray, aray. Aray, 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 aray. Ganun talaga, te.
Tiisin mo. Sumigaw ka kung kinakailangan.
Aray. Pipikit lang ako, te.
Pikit.
Ah!
Ah! Ah! Aray! Aray. Aray.
Tanggapin mo tong espada para tanggalin. Hindi ka titigil.
Ah! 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 Aray.
Ayaw mo pa rin tigilan tong babaeng to, ha? Ha?
Aray.
Ha?
Ah!
Ha? Tigilan mo na to, ha? Ako nakikiusap sa'yo, ha? Tigilan mo na to, ha?
Ah! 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 Ah!
Tigilan mo na kasi. Tigilan mo na to, ha?
May pumasok na.
Oh.
Nakikita mo na?
Hmm.
Ah! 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 Ah!
Okay, baklas. Tapon mo, tapon. Tapon. Gamitin mo kamay mo, tapon. Bunot, bunot.
Aray, nabunot.
Hatak. Sige, yan. Tapon, yan. Yan. Dalawa yung kamay mo. Bunot. Tanggalin mo. Lahat yan. Yan, sige. Hatak. Wala na akong hawak sa'yo. Sige, hatak. Tapon. Yun, sige. Saan banda nararamdaman mo, sikmura, sa bandang ari, yan. Dukutin mo. Tapon. Yan, sige. Lahat yan, gawin mo. Tapon. Tapon lahat. Yan. Sige. Lahat yan. Bunutin mo lahat. Tanggalin mo na yan. Yan mga ginawa mo.
Go away, Satan. Go away. Go away, Satan.
Oh, sige.
Go away, Lord.
Oh.
Go away.
Sige, lahat.
Go away.
Lahat.
Go away, evil.
Yan, lahat. Saan ba na naramdaman mo sa may ulo? Tapon, lahat. Yan. Yan, dyan banda. Wala na. Okay. Chris, Chris, Chris. Gising.
Parang naglalamig ang kamay ko, te.
Oh, sige, okay lang yan. Inumin mo to.
Inumin ko po.
Oh. Ito na lang yan kasi yan ay hindi ikaw yung pumasok sa katawan mo.
Ano, te? May ano, may kumulam talaga.